Hi guys! Good morning and welcome back again to my channel. At ngayon naman po may nag-request na gusto niya makita yung ating mga alagang succulents. Kaya tara, papasukin po natin yung ating succulent house. Ayan, papasukin na po natin itong aking succulent house. At ayan, shout out po kay Mary Jane. Ito po yung iyong request. So, dito po sa ating kanan na side ay, ayan, makikita nyo naman po na lalong gumaganda yung ating mga alagang succulents at lumalaki sila. Ayan, tignan nyo oh. Yung ating si Blue Metal, si Miranda. Itong isang ito, palaki ng palaki. Tignan nyo yung kanyang size ng ano niya oh. Ang laki na oh. Hindi ko na mabuhat. At yung ating mga curly, ayan. Si Blue Curls. At ito yung ating si Curls Crested na Echeveria. Lalo siyang lumaki, tignan nyo. Alam nyo po ba to, propagation na lang to eh. Yung totoong uh, Curls Crested, yun po ay dikit-dikit sila. Ito yung mga inanak na lang. Ayan, matay na po yung pinaka-mother plant niya. Kaya, yan po yung ginagawa ko na para kung sakaling mamatay ang mga mother plant, meron pa rin kayong matitira. Ayan. At yung ating si Cassini. Ayan, napakaganda nila oh. Yung iba po kasi hindi ko na matandaan yung mga pangalan. Ayan, meron pa rin tayo ditong yung eto po, matagal ko ng alaga. Tignan nyo naman po yung kanyang ano, stem. Ayan oh. Yung anak nito, may nakagusto, ibinigay ko na. Kaya yan, nawalan tayo ng propagation ngayon na galing sa kanya. Sana mag-anak uli, mag-baby uli para makuha ko at maitanim. Hmm. At ito po, ipapakita ko sa inyo itong ating mga anak-anak na po ito ni Echeveria Afterglow. Ayan. Yung mother plant po nito ay namatay na rin. Buti nakapag ano tayo ng mga anak. Ang tagal din po ng buhay niya. Ilang taon din po sa akin yun. At mm, kada mag, may babies po siya, kinukuha ko na kagad para maipropagate. Ito pa nga yung iba. Ayan.
Tatlo silang nabuhay. At heto pa, ito, naku, kailangan ko na tong ilipat sa malaking pot. Tignan nyo, oh, hindi na siya makakuha ng ano, pagka nagdidilig ako, hindi siya makakuha ng tamang tubig na kailangan niya. Kaya yung mga ano niya sa ibaba, tingnan nyo, oh, nabubulok na. Diyan sila kumukuha ng iniinom nila, yung mga dahon nila sa ibaba. Kaya kailangan na natin silang ilipat. At yung ating, ito, ano to, si Golden Glow. Ayan. Afterglow, si Golden Glow. Pero type ko si Afterglow dahil alam niyo mahilig ako sa kulay na purple. At yung ating si Lola. Ang laki-laki na ni Lola. Ayan, oh. Ang cute ni Lola. Lalo pagka yung ito'y nagbabago ng kulay, nagpiping-ping po siya. At yung ating si variegated na cotyledon na kailangan ko na rin pong mag-propagate dito dahil alam niyo po ba ito lapitin ng mealybugs. Ayun, may nakikita na akong mga langgam. Alam niyo po ba na ang palatandaan po na meron ng pong peste dun sa loob ng ating pot, yung pagkakaroon po ng root mealybug, ay yung mga langgam po kasi may connection po sila sa isa't isa. Ayan, kapag nakita nyo na pong may merong mga gumagapang-gapang na mga langgam dyan sa inyong succulents, nandun na po yung root mealybugs. Kaya kailangan nyo na rin, kailangan na po siyang linisin, tanggalin nyo sa ugat kasi doon po nag, nangingitlog sa ugat yung mga root mealybugs, yung stem niya doon sa sa ilalim ng lupa. Nakadikit doon lahat yung mga kanilang itlog. At yun po yung sanhi ng pagkamatay ng ating succulents dahil kinakain nila yung inu, sinisipsip nila yung katas ng ano ng ugat ng ating succulent. Kaya ayan, namamatay po yung ating mga succulent. At yung mga langgam po, siya naman kumakain ng mga, may sinasabi silang sticky na iniiwan po nung ano ng mga root mealybugs. Yun po ang pagkain ng mga langgam. Kaya nandoon ang langgam sa tabi nila. So ito naman si barbecue, nagpropagate na rin po tayo. Kaya makikita nyo po, ayan, bawas na yung kanilang ano dito. Ayan.
So, papakita ko pa rin sa inyo kung sino yung mga lapitin ng mealybugs. Ayan, si Black Prince. Ito pong si Black Prince. Nakailang bili na po ako nito eh. Ayan, buti may, may napalaki na naman tayo. Nung nakaraan, meron po akong mga Black Prince. Dumami nga po yung Black Prince ko dahil nagpo-propagate ako. Kaya lang po, talagang lapitin siya ng mga mealybugs. Iyon ang kinamamatay niya. Minsan pag hindi ako napapadpad dito ng mga isang, isang linggo or dalawang linggo, ayan. Ayaw ko nang pumunta rito nang pumunta kasi pag pumupunta po ako dito, dinidiligan ko sila ng dinidiligan. Tapos pupunta uli ako, makikita ko yung isang halaman ay tuyo na naman. Pati yung mga medyo basa pa ang lupa, nadidiligan ko pa rin. Kaya ang nangyayari po, yung mga succulent ko po na medyo basa pa at nadidiligan uli, namamatay po, katulad po nitong si, papakita ko sa inyo. Ako'y nalulungkot, napakaganda po ng ating si Imbricata. Ayan oh. So ayan, lumaki po siya ng gusto, halos kasing laki na nga po nitong kanyang pot. Ayan, kaso nga lang po, ayan. At marami naman po siyang iniwan na baby. Ayan oh, babies. Ayan, yung iba po ay nandoon. Ito. Ito na, ito na lang po muna ang palalakihin natin. Buti nga kamo, ito, maaga, ano, buhay pa siya. Nakuha ko na itong mga babies niya. Ayan oh. Ayan. Ito naman, nung namatay siya, saka ko lang nakuha, hindi pa siya gaanong stable. Ayan. Buti na lang meron tayong na-propagate bago siya namatay. Ito po yung ating variegated na Mendoza. Kala ko mamamatay na siya dahil sa kakadilig ko rin yun. Kita ko nung inalis ko siya, nalagas na yung mga ano niya, dahon niya. Tapos nung inalis ko, kita ko basang-basa ang lupa. Kaya siguro nabulok, nalusaw yung kanyang mga tangkay-tangkay. Buti meron po tayong na-propagate doon, nakapagparami ulit tayo dyan. So ayan nga po yung mga paraan na para hindi mabulok ang, uh, para hindi kayo mamatayan ng mga alagang succulents, huwag masyadong magdididilig. At um, i-check nyo lang kung, ayan, kung may nakita ko yung mga gumagapang-gapang na langgam, ang ibig pong sabihin, meron na pong mga mealy, root mealybugs doon sa ating mga alagang succulents. Kaya i-check nyo po at linisin nyo po yan para masave nyo. Ito si Lovely Rose. Galing lang po ito sa mga dahon. Propagation ko po yan. Ito lang po yung mother plants, yung pinagkukuhanan ko ng mga dahon. Ayan.
So, ito naman po, ito si variegated fantasy necklace. Alam niyo po ba na ang hirap ding makapagpatubo ng ganito. Kaya eto ngayon, gumanda yung pagpapatubo ko sa kanila, dumami sila. Nagpo-propagate na rin po ako para kung sakaling mabulok-bulok yung kanilang mga ugat dyan at mamatay sila, meron na rin po tayong propagation doon. Ayun, yung mga ano niya, babies niya. Ako, ayan, kapag ganyan na nakikita nyo may mga babies na, papalakihin nyo lang ng konti yung mga baby at itanim nyo na kagad para kung sakaling ano sila, hindi naman po kasi masyadong nagtatagal ang buhay din ng succulents. So katulad po nito, ayan, meron din po tayong na-propagate mula sa kanya. Ito siya oh. Ayan. Ang ganda oh. Ang cute. Tingnan nyo oh. Ayun ang nanay niya. <laughs> Ayun ang nanay niya. Kamukhang kamukha. So heto naman po ay galing sa ating kaibigan na napakahilig din po sa succulents. Ayan, at may mga anak-anak na oh. Shout out sa iyo, Rosie. Ayan. Ayan ang ating, tingnan mo ito, siksikan na oh. Oh, kailangan na rin tong maglipat-lipat. Tingnan nyo yung pinaglalagyan nila oh. Puntahan naman po natin yung kabila. Mga So heto yung ating mga succulents na medyo mabilis lumago. Yung ating mga purple delights, napansin niyo po na medyo kumonti. Nagbenta po kasi ng, ako ng mga dalawang paso dito na malalaki. Kasi nga po, medyo marami na rin sila at para may space naman po para doon sa ibang mga succulent ko. Yan. At um, yun naman nabebenta, tulong din sa aking mga pagbili-bili ng mga gamit para sa ating mga halaman. So ito na po yung ating si Donkey's Tail. Ito po, tinusok-tusok ko lang po ito dito, mga ilang piraso po. Ayan, lumago na oh. Oh, humaba na rin pati. Pinabayaan ko lang dyan. Ayan, tingnan niyo yung aking mga donkey's tail dun oh. Alam niyo po ba, nag-umpisa lang ako sa isang pot na, yung isang hang pot na donkey's tail, naparami ko na sila. Ayan, tingnan niyo, ang dami. Mm.
Basta kung may time kayo, ganun lang ang gawin ninyo. Mag-propagate kayo na mag-propagate. Ayan, para dumami ang inyong mga alagang succulents. Hindi na bibili-bili. Kasi nakaranas ako, bili ako ng bili. Gusto ko makuha ko lahat ng varieties ng ating mga succulents. Iba't ibang klase ng succulents. Kaso nga lang, yung iba namamatay. So, eto yung campfire natin. Ayan o, tingnan nyo. Ito yung mother plant natin. Ang gaan. Tingnan nyo, hindi ako nagdidilig oh, ang gaan. At, ayan po yung ating mga propagation oh. Ayan, kaya berde sila. Ayan oh, berde rin dito eh. Kasi hindi sila masyadong naanuhan ng araw dito. Ito, na, nasa tapat ng araw ito eh. Ah, ayun nga pala. Etong ating si Super Bam. Sa mga video ko po, mapapansin nyo yan. Ano yung compact na compact yan. Pinagtatanggalan ko na po ng mga tangkay. At inilipat ko na po dito. Ayan o. Oh. Matanda na yung kanyang ano, tingnan nyo oh. Saka para na, mapagbigyan din natin tong ibang mga lumalaki-laki dito. Ayan. Ayan po yung mga na-propagate ko. Dalawang, isang malaki at eto pa. At meron dito. Ayan o. Mm. Ayan. At meron pa tayong isang aayusin pa rito. Ipipix din natin to dahil ayun, tingnan nyo naman, o kawawa na yung nasa natatabunan. Ayun o. Ayan, dami oh. Ganyan po dati ito. Ayan o. Kaya ang ginawa ko, pinagtatanggal ko na po yung mga malalaki dito. Katulad nito, kailangan itong ilagay sa ibang pot. Ayan. <clears throat> So, yung ating, itong, ito, namatay na po yung dating nandito, na ngayon nagpropagate uli ako. Kaya ayan, no, tingnan nyo, ang haba-haba na uli. Oh, ito naman, propagation, nagpo-propagate din ako lagi ng succulent na to kasi ang ganda nito eh, pagka-compact ko. Oh. Marami na rin ako na-propagate nito. Ayun, tingnan niyo siya. Oh, ayun na. Mga propagation po yan. Uh, ito naman si Pinky Trumpet. Kailangan na rin natin tanggalin dito sa pot niya dahil, ayan, kung makikita niyo po, siksikan na rin.
Para makapag-propagate din po tayo nito. Eh, nag-iisa lang to eh. Nagsiksika na sila oh. Kaya kailangan makapag-propagate tayo. Yung ating napakagandang succulents. Ayan, meron na rin po akong propagation nito. Papakita ko sa inyo. Po ang ating mga propagation ng succulent na yun. So, ayan, tingnan nyo. Pagka may nakikita akong natatanggal-tanggal sa ano, tinutusok-tusok ko lang sa mga ganyan. Kakaugat na po sila dyan. Ayan, yung mga super bomb, dahon lang po yan. Ayan, oh. Ayan. Ayan, tingnan nyo yung ating bunny ears. Dum, parami ng parami yan. Ito lang po ang pipilasin nyo dyan eh. Ito. Itong ganito. Tatanggalin lang po ninyo yan, ganyan. At saka nyo itatanim katulad nito, oh. Ayan, oh. Magaganyan na siya. So, dito naman po sa itaas, ayan, yung mga cactus ko. Ayun, namulaklak na ang aking cactus. Ang ganda. Oh. Ang cute niya, oh. Ayan, yan ang gusto ko sa cactus, eh. Ang cute ng mga bulaklak. At ayan yung mga propagation natin ng mga Purple Delights. Parami ng parami. Tingnan nyo, oh. At yung Mendosay natin. Ayan, oh. Ayan. So, dito ko naman po nilalagay-lagay yung mga dahon na nakukuha ko dun sa mga, alam niyo po ba yung mga succulent na malapit nang mamatay? Ayan. Ina- inaagapan ko po ng pagkuha dun sa kanilang mga dahon para hindi na po tayo bumili uli ng kanila, ng katulad nila. Ayan, ang dami dito, oh. Ayan, mga tubuan lang po ng tubuan. So, ayan yung ating jade plant. Pakapal ng pakapal yung dahon niya. Ayan, may isa pa pong variety ng jade plant dito. Ayan, si Bluebird. Ayan, oh. Ito po ay palalakihin ko para meron tayong napakagandang jade plant variegated. Oh, tingnan nyo, oh. Pagka lumaki siya, ang ganda-ganda niya. Ang cute. Ang kintab po ng dahon niya. Parang plastic.
At ito naman po si Ellen. Ayan. Maganda po siyang palaguin kasi ang ganda ng kanyang mga dahon. Ayan, parang si Mendoza rin na, pero mas maganda po ito. Ayan, tingnan niyo yung kanyang mga dahon, chubby-chubby, no? Ito naman, crested po ito. Tingnan niyo, tumpok-tumpok po sila. Yung ating snow peach. Ganda. So, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood and see you on my next video. Bye!